Mabuhay! Myla here again. So another point, bakit nga ba mas hayahay ang buhay sa digital marketing? Kasi nga po, it runs through automation. Alam mo yung natutulog ka, nagkakaroon ka ng problema sa pamilya mo, hindi yan hihinto. Hindi ba katulad pag meron kang negosyo, brick and mortar business na nakatayo sa isang pwesto, pag pagod ka, wala ka sa mood magtrabaho, sarado si business, wala ka din kita. Kahit yung sari-sari store mo, wala din. Basta pag sinara mo yan, wala ka nang kita. Nagkasakit ka, wala rin kita. Hindi ba katulad ng digital marketing, kahit pagod na pagod ka at gusto mong magpahinga, pwede. Kasi nga po, ang iyong negosyo ay nagra-run through dot com, online, twenty-four seven through automation. Nang ibig sabihin, kahit anong nangyayari pa sa buhay mo ngayon, sa sitwasyon mo ngayon, ang negosyo mo ay tatakbo at tatakbo. So kung gusto mo ng ganyang kaayahay ang negosyo na magtatrabaho para sa'yo na habang ikaw ay nagde-deal sa personal mong problema, nag-aalaga ng mga anak mo, o gusto mong magbakasyon, o habang ikaw ay nasa eroplano, lumilipad pa uwi ng Pilipinas, ang negosyo mo ay nagtatrabaho para sa'yo. Comment learn in comment section para magabayan kita kung paano nga ba ginagawa ang isang digital marketing from not knowing what you're doing, nakikita ka ng one hundred percent profit direct deposit to your bank account. Comment learn in comment section. I'll see you inside.